Pero bakit ba natin pinag-uusapan yung divorce? Ba't di natin pag-usapan yung ano, yung ah, love life?
Yung? <laughs> Ayan na, ayan na ang papu.
Hindi yung love life.
<laughs>
Yung love life, real life, yung divorce sa pelikula yun. Kaya
Oh, ito to, real life love life naman tayo.
<laughs>
Ang dami kasi nagtatanong dito. Sabi nila, oy, kamusta na ang love life ni K C?
Oo, yun talaga gusto ng mga tao malaman, K C.
Happy ka ba?
Okay.
Hmm.
Okay naman yung love life. It's not really something na gusto kong ilabas ng todo-todo kasi alam nyo, ever since ever since yung first relationship ko, parang masyadong open book lahat.
Mhm, mhm.
And na-enjoy ko somehow yung gusto ko rin kasi yung lalaki makilala ko bilang ako.
Mm, mm.
Um, pag masyadong na-expose agad sa scene or sa buhay, yung buhay showbiz or yung, yung public life, syempre, parang, ano, gusto ko lang malaman kung ano talaga yung intention sa akin, kung sino man yung dinedate ko. Kasi, uh, the more na private, the more makikilala mo yung tao.
Mm. Mm.
And, you know, eventually, sana maging ready na to, to share a lot more sa mga nagsusupport sa akin. Pero for now, I'd like to, you know, minsan nga, pasulpot-sulpot sa Instagram, di ba?
Mm. Oo, naki-
Oo,
Kasi hindi ko...
nakikita ko may nagpo-post eh.
nasisilip ko. Kahit ang bilis-bilis mong i-edit yung reel, parang half a second lang.
Napo-post pati, pati yung mukha eh.
Hindi, pa, kahit half a second lang sa reel, Papo, alam mo ang, ang netizens, napopost nila yon.
Pinapost nila eh, yung picture eh.
Na, nasi-screenshot pa rin nila. K C, ganun kagagaling ang netizens, kahit ang bilis-bilis lang.
Pero ang gwapo ah.
Gwapo.
Oo, artistahin.
Siyempre, dapat lang gwapo. Ang ganda kaya ng K C Loves natin, no?
Mm. <laughs>
<laughs> Ganito, K C, yung role mo nga as Avery Chua, eh, di-, diborsyada, di ba?
Mm. Mm.
Tama, diborsyada siya. Pero in real life, uh, are you looking forward to a ano, uh, union or marriage? Ah?
Yes, I think I'm the marrying type naman.
Ah.
Siyempre, unang-una sa lahat, kultura naman ng Pilipino talaga ang ano, ang magka-family.
Mhm.
And that's very important for me. Of course naman, ang nakakatuwa lang sa nakikita ko sa sarili ko, kasi ever since high school ako, iniisip ko siya, sabi ko, kailan kaya ako ano, magpapakasal in the future? Tas never ko nakikita na maaga akong ikakasal. Hindi ko talaga siya pangarap na magpakasal ng maaga or magpakasal ng, hindi ako nag, nape-pressure.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Siguro kasi nga I saw my parents get remarried.
Yeah.
Even yung lola ko and lolo ko, si Mita Elaine and Tatay Ambo. Si, ano, they got married when I was eight or seven years old.
Young.
Flower girl pa nga ako sa wedding ng lola at lolo ko.
Mm, mm.
Wow.
So, ewan ko lang, siguro dun ako naiba sa iba na parang Hindi ako masyadong pressured na, ano ko, kailangan ganito, kailangan ganyan.
Mm, mm, mm.
Siguro, siguro, marrying type naman talaga ako.
Mm.
Pero siguro right now, parang, I'm just praying. If it happens, it will happen.
Tama, tama.
Tama yun.
Tama.
And, and, and hindi ko naman yun itatago sa mga tao. My God, hindi nga ako sanay.
<laughs>
Hindi ako sanay, hindi involved yung tao kasi pinanganak na ako sa harap ng ano, para na akong reality show.
Oo nga. <laughs>
But, yeah, but excited din ako syempre na, na i, i, i- ano yon, i-share yon sa mga tao. And magugulat na lang siguro kayo one day, maa-announce ko na, yung ganon.
Naku. Abangan na.
<laughs>